Jom, saan ka?
Uwi na.
Saan ka pupunta?
Uwi.
Saan?
Sa Doha.
Saan? <laughs> Madilim.
Uwi. Uwi. Uwi.
Saan ka?
Uwi.
Bakit ang dilim mo tignan? Yun. Saan ka? Dito ka harap sa akin.
Run out kasi.
Saan ka?
Kaya walang ilaw.
<laughs> Against the light.
Tara.
Saan ka? Ay, tara. Wait lang. Jom. Jom. Jom, saan punta mo?
Uwi.
Saan ka uwi?
Uwi. Uwi. Sa Bin Mahmoud.
<laughs> Iyak ka? Iyak ka, no? Ha? Saan ka kasi pupunta?
Uwi.
Bakit ang dami-dami mong gamit? Uwi ka? Saan?
Bin Mahmoud.
Bye-bye. Magbabay ka na.
Bye.
Bye. <laughs>